Sa unang tingin ay hindi mo mapapansin kung ito ay iyong hahanapin. Kung ikaw ay may kailangan, dito ka lamang magpunta sa A J K. Piyesa ng motor na mura, dito mo lang yan matatagpuan. At kung hindi mo makita, pwede kang magtanong para makita. Halina't ating pasukin kung ano ang makikita. Dito mga katropa at mga kaloyal, iba't ibang klase ng pyesa ng motor ang iyong makikita. Kung may plano ka magnegosyo, paninda, dito marami, pamimilian ka. Tingnan nyo sa bawat sulok, lahat ng klase ng pyesa naririto. Motor nga lamang, wala ng four wheels dito. Maraming mags, maraming pagpipilian, gulong man yan or kahit anong pyesa, meron dito. Kaya't kung ako sa inyo at naghahanap kayo pang negosyo, pang kabit sa motor nyo, andi dito. Kahit pa mga gulong nyo ay papapaltan nyo. Ayan mga, mga kaloyal, iba't ibang klase ng ilaw at mga susi na pwedeng ikabit sa motor nyo, dito lang ninyo matatagpuan yan. Mga taillight, mga headlight, naritong lahat yan. Kung murang pyesa ng motor, kaibigan, ng iyong kailangan, dito lamang yan matatagpuan sa Tanauan. Kaya't kung ako sa inyo, kaibigan, ay inyong pasyalan para makilatisan. Pangbenta, pangnegosyo, nandidiyan lang lahat yan. At hindi lamang yan, kaibigan, murang helmet, meron din dyan. Tingnan nyong mabuti pagpipilian. Mga kaibigan, hanapin ang iyong nagugustuhan. Kaya nga't hindi na ako nagpahuli mga kaibigan. Mga kaloyal, bumili na ako ng pyesa. Gulong nga lang yan. Kaya nga't aking sinubukan. Nung pinagulong ko, nagpaikot-ikot ng pakali-kalembang. Ayon mga kaloyal, at simulan na natin ang bayaran. Si Missus ay nagbayad at naintindihan. Gusto mo bang malaman kung saan lugar yan sa Tanauan? Ang katapat niyan ay uno din sa Santor lamang. Makalagpas ng Loyola Garden ng Tanauan. A J K lamang ang pangalan.